Tayo sa Chuchiho. Hindi tayo sasakay or sa one twenty-nine. Kaya ang pwedeng sakyan natin. So, andito tayo sa bus stop. Ayan, dito tayo sa bus stop. Ayan yung mga number ng bus stop. Tapos, dito naman siya makikita na dadating. Pero wala pa. Ang init ngayon. Summer na summer talaga. Hello guys! Nandito na naman tayo sa Bulaklak. May maple tree. Oh. Maple tree.
我到那边拿。
Ayan, maple tree. Wow.
一个人。
Nakikita pala yung bulaklak dito. So, ayan, pababa yung hag ah, hagdan. <laughs> Yung kalsada. Pababa. Basta meron silang bamboo dito, oh. Bamboo. Ganyan pala yung pagtubo nila guys, oh. Hindi sila magkakadikit. Yung mga bamboo na yan. Spring bamboo. Ayan. Yan. Nature garden. Ayan.
Hydrangea, Maple, Calla Lily. So, ayan ang magandang bulaklak. Tignan natin kung gaano ba kaganda ngayong taon na to. Alam nyo guys, itong summer na to sobrang init. Grabe. <laughs> Uy, nakikita kong mga bulaklak doon. Yan ang mountain. Ang init. Grabe. Grabe, tay. Ang sobrang init ngayong taon. So, pababa itong kalsada na to. Hindi pwede yung mga sasakyan na pumunta rito. Kasi maliit yung kalsada. Ano lang, one way lang siya. Pero may mga nakaparking doon sa baba, oh. Na, ayun. Mga nakaparking na sasakyan. Pababa yung kalsada, guys. So, mamaya makikita natin yung mga bulaklak doon sa baba. Parang natutuyot na siya, no?
Hanggang ngayon na lang ata ito.
Alas na to?
June twenty-three.
Oh. Ang ano pala nito? Ang aga niyang namulaklak.
Mm-hmm.
Ang init. Grabe. Uy, may tubig sa baba, oh. Pero konti lang mga falls, waterfall. Ah.